Isa talaga to sa mga dahilan kung bakit ayaw kong umalis ng matagal sa bahay. Hi mga langga, magandang umaga, kumusta po kayo? Sa araw na to, pabalik na po kami doon sa bahay. Bago umalis, uminom nga po muna kami ng tubig. Syempre, maliban doon sa babaunin namin na tubig, kailangan nakainom muna talaga. Naglalakad na nga po kami nito papunta doon sa kalsada. Dito kila Lola, mas maraming kahoy at hindi po grassland katulad doon sa amin sa taas. Mas masukal yung daan dito. Nakakapasok po yung motor dito sa unahan, kaya ayan, dinala na rin po ng kapatid. Mas okay na rin kahit papano makakasakay yung mga bata. Mostly ang madadaanan dito mga langga, palayan, mga sapa. Tsaka namin marating yung sa pinakakalsada talaga. Pag nandito po kami sa baba, talagang natatanaw namin yung bundok kung saan dyan kami pupunta or dyan kami nakatira. So ayang bundok na yan mga langga. Kaya kapag andyan nga po kami, napapansin nyo sa mga video namin, kitang-kita yung sa baba pati yung bayan. So dadaan pala kami dito sa tindahan dahil ipipick up namin yung mga ilang parcel. So dito pala kami sa kay Tia Nilia mga langga. Madalas dito ko iniiwan or pinapadrop off yung aking parcel. Nanghingi nga po siya ng buto ng sikwa at itatanim niya daw po. Galing nga po ito dun sa sikwa na na-harvest natin nung nakaraan. Yan po ay gagawin naman nating panghilod naman. Iniisa-isa ko na nga pong hinakot itong parcel dahil ilalagay na natin sa motor. Naipon nga po itong mga langga at ilang araw akong wala dito sa bahay. So galing tayo dito sa highway, aakyat na naman po ulit tayo para makarating tayo doon sa bahay. Dito pa lang po kami sa baba mga langga ay talagang nakaabang na itong mga aso namin. Di ko nga rin po alam kung sino yung sinasabayan ng mga to, pero pagdating namin ay nandito na sila. Pakiramdam ko sumabay sila doon sa mga taong nakasalubong namin. At naramdaman din siguro nila na ngayon ang uwi namin. Paakyat na nga po kami dito mga langga at tingnan nyo naman yung dalawa, talagang kapit na kapit sa motor. Agoy, dahil mahirap ang daan, kailangan itulak natin. Sobrang nakakatuwa talaga itong mga alaga namin kasi nahatid kami nito, tapos pag nakasakay naman na kami, babalik na naman sila sa bahay. Pero huwag kayo mag-alala mga langga dahil may nagpapakain naman po sa kanila. Isa din talaga to sa mga dahilan kung bakit ayaw kong umalis ng matagal sa bahay. Nalulungkot din talaga ako mga langga pag iniisip ko na nandito lang po sila na naiiwan. Sobrang natutuwa talaga sila mga langga every time na nakikita nila kami na andyan na. O ayan, kiatra kaayo, walang tigil sa pagtatakbo, habol-habol lang yan kahit saan. Isa din talaga to sa mga kinoconsider kong mga langga kasi nung time na nagplano na kami nalilipat sa bayan, doon na manirahan, magrent, ganun. And alam ko sa sarili ko na yung mga alaga namin dito sa bundok, hindi namin madadala lahat doon sa bayan. And kung mapasawa man sila, mag-a-adjust na naman po sila sa kapaligiran kasi syempre doon iba eh. Dito talagang malaya silang makapagtakbo-takbo. Ayan, sa wakas mga langga, malapit na po kami dito at naibaba na nga po lahat ng aming gamit. At kami po ay maglalakad na lang papunta doon. So ayan po pala yung bahay namin, kitang-kita na po yung bubong. Hanggang dito lang kasi yung motor mga langga at hindi na po namin dinadala doon sa baba at pag naabutan ng ulan, sobrang hirap talaga pag akyat dito. Ito lang naman po ang ganap namin sa araw na to. Babala lang po na ang susunod na video ay hindi para sa lahat. Kung hindi ka naglalaro ay hanggang dito ka na lang. Salamat po sa lahat ng nakakaintindi at patuloy pa rin sumabaybay sa amin. Bye-bye po hanggang sa mga susunod na video.